Bye! Happy, happy birthday po sa inyo. I love you. Hello na, happy birthday sa inyo. I love you. Bye-bye!
Hi Mama, kumusta kayo? Una sa lahat, binabati ko po kayo na happy happy birthday. Naway bigyan ka pa ng ama ng malakas at mahabang pang buhay. Kayong dalawa ni Papa, mahal na mahal ko po kayo. Many many more birthday to come and God bless.
Hi Mother, kumusta? Ngayong araw na to, ah, ah, birthday nimo. Happy happy birthday sa'yo, Mama. Ah, ang wish ko ay sana bigyan ka ng marami pang mga katuigan na mag-celebrate sa imong birthday at bigyan ka ng malakas na pangangatawan kahit bisan og nakaranas ta og mga kalisod sa kinabuhi, mga mga problema, mga pagsubok sa buhay, mga balatian. Ah, iampo lang nato sa Ginoo pirmi para magka magkaroon og kasulbaran ang mga problema nga naagian. Nya ipalayo ka sa mga mga disgrasya o katalagman. Tagaan ka pa sa Ginoo og kusog na, na panglawas kamong duha ni Papa. Amping perminti diha, mingaw nami sa gimingaw nami sa inyo. Ah, happy happy birthday, ma. Nya naay gamay daw nga kuan si Nining pasorpresa sa imo. Basta ah mao ra to, ma. Happy happy birthday. I love you. Sa inyong duha ni Papa.
Hello, ma. Hi. Kumusta mo diha, ma? Kumusta mo diha pa? Ako diri, okay ra ko diri. Tapos okay ra akong trabaho. Tapos kanang kaya kaya ra man bisan og mingaw kaayo. Kaya ra man hinuon ang trabaho pero um, sa unsa man kinahanglan man no nga magkugi gyud ta para Na maka makabuot ato atong mga pangandoy sa kinabuhi. Tapos ako diri okay ra man ko diri ah, sa akong amo okay ra man sila, buotan man sila, tapos mak- makakaon man pud og tarong, tapos ah, murag uh, murag nanambok na ko ba. Hmm. Paso uh, dagko kay eye bags mao. Eye bags dagko kaayo kay ra man diri walay tulog. Uh, gusto nako mo greet sa imo maong happy happy birthday. Today is your birthday and enjoy your day. Ah, naa ko'y gamay nga surprise sa imo ma. Unta nga unta nga hinaot ko nga malipay ka, pero ako gyud ning gituyo. Ako gyud ning gituyo nga i-surprise ka para malipay ka kay tungod kay tungod kay kadumdum ko sa una um, si Papa mo birthday naa mi pa-surprise, pero tapos sa imo wala, pero okay ra, maabot ra gyapon panahon nga ma ma-surprise ka, ma-surprise ka nako. So naningkamot jud ko nga naningkamot ko ma nga ma-surprise ta ka og naningkamot ko nga nga karon sa imong birthday malipay ka. Tapos uh, naningkamot pud ko nga kay nga kanang nga kanang maranasan nimo ang birthday birthday nga malipay ka, tapos kanang nasa imong dughan gyud nga malipay ka nga makahilak nga ana. Mao nang naa koy surprise nimo kay tungod kay kanang ang imong ang imong mga gusto gusto ka mukaon muka mukaon mo sa Jollibee nya, ah, mukaon ka mukaon ka ugma ma pag human ani ugma adto kag Kakwadbaran nga eat what you want, uh, buy what you want, and then do what you want, eat. Oh. Then gusto nako nga malipay ka, but only today, only today is because your birthday. Uh, so unta nga kanang sa imong trabaho dili ka magpalabi kay para para dili ka magkasakit diha. Ah. Tapos ang akong wish sa imo nga unta nga ang wish nako mga maka dugay pang taas pang mga katuigan, dugay pang mga panahon, mga mga tuig nga moabot pa sa imong kinabuhi, daghan pa kaayo ma. So para nga makauban pa ka namo og, og si Papa, makauban pa ka namong tanan og magmalipayon gihapon. So today Today, uh, I have surprise for you. Uh, uh, gusto nako nga malip, malipay ka, malipay ka ma, tapos tapos uh, kahilak kay ka ani, pero uh, karon ra pud ni mahitabo sa imong kinabuhi. Ug wala ka ni tiguang, dili na mahitabo sa imong <laughs> kinabuhi, pero mao gani to nga tiguang naman ka, ang gusto nako nga maranasan nimo ang ang kalipay sa nga nag nga nag unsa kalipay nga mag-birthday ka. Gusto nako maranasan nimo. So yun lang ma. Ah, lagi mong tandaan na love kay ka nako, tapos si Papa love pud ka kay nako pa. Tapos labi na akong mga anak, uh, tapos akong mga igsuon, hmm, mag-amping mo dihang tanan. Uh, ako diri okay ra ko mag-amping mo diha kay dili magpasinguan kay uwan init diha ah. Tapos mama papa dili magpalagi magpalabi og trabaho. Mao ra to. Di magpalabi og trabaho kay para iwas sa sakit mo kalit og uwan tas init na. Mao ra to. Basta mag-amping mo diha ma pa. Tapos ay pasagdi inyong lawas inyong kaugalingon kay mga tiguang mo. Uh, so enjoy your day mama. Enjoy your birthday. I love you all. Bye bye.
Hello ma, kumusta na kayo dyan ni, ni Papa? Happy birthday sa'yo. Um, ang wish ko, sana bigyan ka pa ng mahabang katuigan. Tapos, lagi kayong mag-iingat palagi. God bless sa inyo ni Papa.
Hello. Happy happy birthday, ma. Sana magkaroon pa rin ng maraming birthday dumating. May mga karamdaman man, pagpagaling, iwasang magkasakit palagi. Happy birthday, ma. Enjoy your day. Tsaka mag-ingat kayo palagi na Papa. Sa araw-araw, gabayan sana kayo ng ama. Tsaka yung mga anak mo dyan, bo. Dito lang kami. Susuporta sa inyo palagi. Love you.
Hi ma, happy happy birthday ma. Ingat kayo palagi ni Papa dyan. I love you.
Ah, una sa tanan, mangumusta ako sa inyo tanan diha ah, sa akong mga igsuon. Ah, naot nga Ah, okay lang kamo. Og karon ah, karong adlaw nga na ito ay ah, mag-celebrate ang among mama sa iyang birthday. Ah, special day ni para sa imo, ma. Ah, mo-greet ko sa imo in in behalf sa akong pamilya. Ah, mo-greet mo-greet mi sa imo og happy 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 birthday. Ah, hinaot nga ah, tagaan ka pa sa Ginoo og ah, daghan pang birthday nga moabot sa imo. Ah, among ginaampo sa Dios lagi naman na tagaan ka og ah, perminting maayong panglawas kamo duha ni Papa, siyempre. Di pod namo kalimtan si Papa pod. Og hinaot nga ah, magampo lang ta permi. Tagaan tag perminting ah, mga biyaya labi na sa atong mga panglawas. Ug kay mga idara naman ta, ah, akong hangyo sa inyo nga ampingin ninyo inyong lawas. Ah, ninyo pasagday inyong lawas kay mga, mga idara na, mga tiguang na, gamay ra bikil, magkasakit dayon. Mao nang ah, pirmi lang nga kuan magampo sa Ginoo nya. Ah, ikaw ma, kay imo mang birthday karon, enjoy, enjoy sa imong adlaw sa natawhan. Ah, kung unsa man ang mga pagsuway, mga nakahimong stress nimo diha, ay na lang napansin na kay mao ra man kwentaha gihapon. Naa ra man na perminti sa palibot ng maka-stress sa imo. Basta importante malipayon, malipayon ta kay mao ra man nay maghatag sa ato og kanang kuan bitaw, kanang masigla ang atong lawas. Nya kamo ni Papa duha, ayaw mo palabi og trabaho og bug-at kay kabalo naman mo nga gamay ray bikil, biklonon na ang lawas. Nya mao ra to siguro, wala na koy laing ikasulti kay basta bisag wala man mi nagkatapok mga anak, bisag lagyo man mi mga anak, pero i, nagpaabot gihapon mi sa inyo, sa imo. Ah, birthday, happy happy birthday, ma. Ah, mahal na mahal namin ko kayo ni Papa. Ah, kamo lagi lang laman ng aming panalangin, mga anak. Ah, Oh, unta ang Diyos ah, tagaan kag ah, panalangin. Aw ni, oh, tingnan mo oh, ning, ning baba na oh, ning baba na. Oh, sige og mao ra to ma. Happy happy birthday. Ah, enjoy your day. Ah, malipayon mi nga kuan nag-birthday ka karon. O nanay. Nanay, happy happy birthday nanay. Nanay. Oh, nanay oh. Agdagoy. <laughs> Og mao ra to. Ah, perminti mo mag-amping diha ah. Ingat kayo palagi. Maigsuon na ho diha. Ayaw ninyo pasagdai sila mo magpapa. Oh, mahal na mahal namin kayo. Oh, God bless. Oh, bye-bye na nanay, bye-bye. Are, bye-bye. Bye-bye. Uy. Uy. Ah, sige mao ra to ma. Happy happy birthday. Og pag-amping mo diha. Ah. Mahal na mahal namin kayo. Amo ni Papa, may igsuon na mo diha.
Aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be Afraid I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.